Ito ang SIMBAHANG LUBOG na matatagpuan sa Norzagaray, Bulacan. Tinawag itong SIMBAHANG LUBOG sa kadahilanang tinayo ito sa kakaibang level ng lupa. Ayon sa mga lokal dito, tinayo itong simbahan na ito noong eighteen hundreds at ayon sa kanila, mahigit isang dekada na itong abandonado. At ang sabi sa amin, kada gabi daw ay may naririnig silang babae na sumisigaw dito na para ba daw nanghihingi ng tulong.
Today ay lilibutin natin ang abandonadong simbahan dito sa Bulacan, ang SIMBAHANG LUBOG.
Pagpunta pa lang namin ay sinalubong na agad kami ng itim na pusa na para bang may pinapahiwatig.
Anong pahiwatig mo? Kadating lang namin dito guys, pero ayun na. May pusang itim. Hindi ko alam kung anong pahiwatig nito, pero ayun na. Psst, psst, wag, wag, wag. Nakakaba. Sobrang nakakilabot dito guys.
Kahit saan kami maglakad ay sinusundan kami ng itim na pusa.
What the fuck?
Sinimulan na namin ang pag-explore sa simbahan.
So hindi siya masyadong kalakihan guys, pero kaya to naging espesyal, kaya siya naging nakakatakot dahil ano to, isa, nag-iisa lang tong gusali dito. Kumbaga ang napapaligiran na lang siya ng parang mga gubat na lang. Kaya sobrang nakakatakot talaga. Ngayon pa nga lang, maaga pang maliwanag pa, nakakatakot na, lalo na kaya pag nagdilim, no? So ayun, pasukin natin dito. Dito yung daanan.
Pagpasok namin sa loob ng simbahan ay nakaramdam na agad kami ng kakaiba.
So, pagpasok mo dito guys, ito na yung bubungad sa'yo. Makikita mo kung gaano nakatagal na hindi nalilinis.
Butas na din yung bubong at basag-basag na ang mga bintana.
Mga pintuan, sira na rin ha. Ito yung unang mga nasira.
Kahit na abandonado na ito ng isang dekada ay nandito pa din ang rebulto ni Jesus.
Ewan, sumusunod talaga sa amin yung pusa oh. Ayun tol, pakita mo. Pagpasok pa lang namin, sumusunod na.
Habang tumatagal kami sa loob ng simbahan ay kakaiba na ang nararamdaman namin.
Tapos dito, ito yung likod ng simbahan, tol, pakita mo. Ayun oh. Putik na yan, nakakatakot. Di ba? Ito, kung makikita mo kung gaano nakatagal talaga yung mga dingding oh. Makikita mo kung gaano na talaga katagal dito.
Kaya sobrang nakakatakot pumunta dito dahil ang simbahan na ito ay nasa gitna ng kagubatan.
Nung oras pa lang, pero nakakakaba na. Sobrang, ano na, kabog na ng dibdib ko. Putik na yun, hindi naman ako kabado eh, pero ngayon lang, legit. Walang halong biro.
Habang nagsasalita ako ay may narinig kaming kaluskos sa likod ng simbahan.
Wait lang, may gumagalaw.
Dito ay sigurado talaga kaming may kaluskos kaming narinig, kaya nakaramdam na kami ng takot sa mga oras na ito.
Parang may papunta sa atin, eh, no? Tara, ikutin natin.
May papunta ata.
Hindi kami takot sa masamang elemento, takot kami sa mga taong may balak sa amin na masama.
Dito, dito nag...
Kahit hindi na maganda ang kutob namin ay itinuloy pa din namin ang pag-explore sa simbahan.
Sinong makakaisip magsimba dito? Daming gamit dito. Tabi lang. Tabi-tabi lang po. Ito yun guys. As in, walang halong biro. Nakakakaba talaga. Sobrang kinakabahan talaga. Malakas yung kabog ng dibdib ko dito. Kaganina pa kami sinusundan ng pusa guys, ayun oh. Hmm. Simula nung pumasok kami, nandito na, hindi na umiiwalay sa amin.
Maya-maya ay lumabas muna kami ng simbahan dahil aantayin pa namin pumatak ng gabi para mas maganda ang content na gagawin namin. Ngunit sa hindi namin inaasahan, pag-akyat namin ay may nakita kaming dalawang lalaki na nagmamasid sa amin na para bang meron silang balak na masama sa amin. Hindi na namin nabidyoan yung pangyayari dahil wala na din kami sa focus. Kaya ang naisip namin ay umalis na muna sa simbahan at pumunta muna saglit sa medyo malapit na tindahan para kahit papano ay maging safe kami. Nung nasa tindahan na kami ay kinausap namin si nanay. Dito ay nalaman na namin na marami daw hino-hold up sa lugar na iyon, lalong-lalo na daw tuwing gabi. Kaya nung nalaman na namin ay dito ay nagtugma-tugma lahat ng kutob namin. Nagsimula sa itim na pusa na sunod na sunod sa amin na para bang may pinapaiwatig na hindi maganda. Tapos paglabas namin ay may nakita kaming dalawang lalaki na para bang pinagmamatyagan kami na tila ba may balak na hindi maganda sa amin. Kaya nung nalaman na namin yun ay hindi na kami bumalik pa sa simbahan dahil baka kung hindi namin susundin yung kutob namin, baka may hindi pa magandang mangyari sa amin. Gustuin man naming tapusin ang content na ginagawa namin sa simbahang lubog ay hindi na namin ito nagawa dahil mas inuna namin ang aming kaligtasan. Hindi lahat ng plano ay magiging maayos kaya alamin natin ang sitwasyon, lalo na kung buhay mo na ang nakasalalay dito.